Torete o balagbagin na? Torete. Torete pa lang. Bata pa kita sa mukha niya. 10 months na ba? Ay, sadyang batang bata pa. Ha. Magkano man ang presyo ng ganito mo? Mga torete.
Joy, daldal mo.
Nabili na sa ibos to?
Ayos mo na.
Magkano nakuha yung ganyan? Magkano? Eh, magkano ang presyo ng mga baka mong ganito? Mga Talongs TV na dito naman tayo sa area ng mga binibenta mga toreteng baka. Ito po yung mga pambenta pa dito. Napakarami po dumating ng mga toreteng baka ngayon. Tayo po yung magtatanong ulit ng mga presyo ng mga bakang torete dito. Yung alagain at pakatay, pati po yung mga pangganador, yung mga junior bull. At ngayon pala po yung November 28, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia. May nabili na ulit si Kuyang Baka dito. <clears throat> Pang-alaga. Ayan. Sige na. Kaya magkano niyo po nakuha ito? Kami kausap pa. At magkano po nabili?
37.5.
37.5. 37,500 ito. Nabili ni Kuya. Pangalaga nga
Alay, ikaw pala man
toreteng baka. Ayan, nabili ni Kuya. 37.5. Nabili na. Ayan, may nabili si boss dito nga toreteng baka pangalaga. Ayan. May ilang taon na kaya ito, boss? May isang taon na kaya? Wala pa? Palagay mo, wala pa. Ayan. Magkano man nakuha ito?
39.5.
39.5. Ito tayo, 39.5 nabili ni bossing. Malaki na rin pala pagkabaka niya. Kita sa ano niya. Dadalhin sa San Jose, bossing ang dala. Ito dadalhin si bossing sa San Jose. Nabili ni bossing ito. 39,500. May binibenta si Kuya dito nga. Kuya, ito ba yung torete o balagbagin na?
Torete.
Torete pa lang. Bata pa kita sa mukha niya. 10 months na ba? Ay, sadyang batang bata pa. Ha. Magkano man ang presyo ng ganito mo?
75.
75.
78.5.
Ah, 78.5. Si Bossing. Ah, tawad nyo, 73. 78.5 daw ito. 73 daw ang tawad ni Bossing. Ayan. Balingusan ano? Ayan, oh. Helmet, ano, ang tawag nila helmet head na baka. Ayan, binibenta po ni Bossing na 78 daw. Mga torete.
Joy, daldal mo.
Nabili na sa ibos to?
Ayos mo na.
Magkano nakuha yung ganyan? Magkano?
95.5.
95.5 daw itong dalawa. Mga balagbaging bakang pangalaga. Ayan, 95.5 daw nabili.
Balagbagi.
To, ano na ba to?
Ha?
Patining na? Balagbagin pa. <laughs> May isang taon pa lang naman yata eh. Balagbagin pa lang. Ayan.
Parehas.
Nabili itong dalawa.
Oh.
Kakarga na nila bossing, nabili na.
Ayan.
Isang butas ng ilaw.
<laughs> Nabili na to. Binibenta si boss dito torete yung baka. Ano, ayos naman yung ano, yung bibili sa inyo ni ate?
Nakabili na isa.
Ah, nakabili na. Magkano man ang presyo ng torete mo? Ayan.
May kita na po.
Mahigit na 60,000. Pero mahigit na 60,000 daw inaalagaan dito. Torete bakang Brahman, binibenta pa ni bossing. Ayan. Nakabili na sila bossing. Nabili sa inyo ito? Magkano nakuha?
46.
46,000 ito nabili. Purang pulang bakang itim. Ayan. 46,000. Pataba yung baka. Eh sila bossing ang nakabili.
Karga mo karga?
Yan, inikot na boss. 46,000 nabili. Mistisong Brahman. May mga gandang gwapong mga baka pa dito. Isang Indo at isang Brahman. Kaya magkano ang presyo ng mga baka mo ganito? 55. Yung partida 55,000 daw to. Mga binibenta pa. May dalawang toreteng baka si boss dito binibenta. Isang pula at isang puti. Kay baka ni RA Livestock. Magkano itong puti?
45.
45,000. Tapos ito medyo mapula-pula.
45 na ba?
Ah, para lang. Patong sa 45,000 naman daw ito. Yung mga binibenta pa. Mga toreteng baka, pambenta pa na bossing. Binibenta pa ito. May binibenta pa sila kuya dito torete. May dala pala si kuyang ano, torete. Magkano?
Binibigay ko ng 50.
50. Ito ay 50,000 ang inalaga nito baka ito. Torete baka. Medyo malikot lang baka at ano, parang bagong tali lang. Binibenta pa ito.
Binibigay ko 5 po, ibibigay ko ng 45, papatabla.
45 daw nabibigay ito. Pampatabla lang.
Papatabla. Sabi na lang
41.
41.
41 ang tawad.
May tawad naman,
41 ang tawad ni bossing.
mahina talaga Tagalog. Siyempre may quality ba ako po na ano naman po sa akin.
<laughs>
Oo. May quality, lima ako man lima po.
Pambenta lang din ni bossing. 41 ang tawad.
Wala kay harap. Hindi naman sa
Ayan. 41 ang tawad. Ang ganda nga naman ng huli eh. Wag lang yung una.
Wala lalo sa laway.
<laughs>
Talaga lang. Kuya, yung malaki kagaya ng aking aray.
Oo, kulang sa lambi. Oo, malambi.
Pagkakadali.
Kulang na to sa lambi ito. 41 ang tawad, 45 binibigay. Rating ba kasi boss ito binibenta? Brahman ang lahi, mistisong Brahman. Magkano ang presyo?
Magita 40 po.
Mahigit na 40,000 daw ito.
41.5.
41,500 yan. 40,500 ang halaga. Binibenta pa ito.
45 pare.
May baka si boss dito binibenta.
46.5 pare.
46,500. Ito ay 46,500. Ganda naman ang katawan ano, ng baka. Tingnan natin yung huli.
46,5 ang halaga ng baka ito. Huling-huli. Binebenta pa ito. Yan, may dalawang baka si boss. Ito ba yung nakaraan linggo pa? Hindi na. Ito yung nakaraan?
Ha?
Nakaraan linggo? Ay, ito pa? Isang puti at isang dayupay. Magkano nga presyo niyan?
Patong sa 6 quinta.
Patong sa 50,000. Mga torete baka. Yung patong sa 50,000 daw to. Mga torete baka. Binebenta pa. Yan. Tsaka itong isang puti.
Pamputi.
Puti. Mga binebenta pa. Yan, may mga pulang baka at itim na baka sige dito. Mga Tagalog yung baka.
Okay, ganyan.
Kaya magandang umaga. Magkano mga presyo ng mga baka mo ganito?
Patong 35.
Patong sa 35. Ito daw ay patong sa tagda 35,000. Yan, mga binebenta pa itong mga baka ito. Mga baka si boss dito malalaki na, oh. Mga balagbagi na siya. Mga pinulahan, mistiso.
May kita tika-apat na po, may kita tika-apat na po.
Mahigit na 40.
40.
Mahigit na 40 na itong mga baka ito.
Paikutan mo, makakita po kayo.
Ayan, natin yung mga huli.
Makita po, makita.
Ayan. Malalaki ng pagkabaka, no?
Oh, lahing Tagalog.
Ayan. Teka, teka. Ayan, oh, mahigit na 40 lang daw ito. Malalaki mga baka na. Mga balagbagi na, para tabayin na mga baka ito. Binebenta pa nila, bossing.
May sabong pa pala dyan.
<laughs> Ito daw ay pang-araro.
Araro.
Mabait pati.
Magaling sa gamit.
35.5 lang yan, 35.5.
35.5 lang daw ito.
35.5.
Kila bossing. Pang-araro nagagamit to. Oo.
Masarap.
Ayun, oh. Tagalog na baka ginagamit ito pang-araro. 35.5 lang daw ito. Hinihingi ang presyo.
Hindi bibigyan ng 30.
Oo, 35.5 lang daw.
30.
35 ang halaga, hindi bibigyan ng 30.
Hindi daw babawasan. Ay, hindi daw bibigyan ng 30 to.
35 ang presyo, hindi bibigyan.
May pinulang baka si boss dito na mga torete. Ayan, oh.
25,000. Ito, are.
Magkano, magkano?
Binibigyan ba Chico?
25 lang daw. 25,000 pati yung isa.
Hindi, 30 yun.
Pati. Ah, ba't mas mahal ito?
30 yun.
Para naman laki niya. Ah, mas maliit.
Malaki-laki.
Ah, hindi lang pala natatakpan lang. Mas malaki pala ito.
Malaki na rin kabila.
Ah, 30 daw yung isa. Ito na may 25. Ayan.
Sanay sa Araro.
Sa presyo naman, boss, na babawasan pa.
Binibigay.
Oo, yun ang mga ayan, binibenta pa ito mga baka ito. Binibenta pa.
Araro na yan.
Mga mistiso yung baka na nabenta na si bossing. Ayan, dalawa. Ah, para pala babae ito. Dumalaga. Bossing, nabili na sa inyo? Magkano? Magkano? 20. <laughs> Hindi, magkano na ako? Dalawang dumalaga. Magkano? May kita 40. May kita 40 raw ito. Ayan, ang mga mistisong bakang dumalaga. Nabili na ito.